Kaya kunin mo nga kay tikman natin kung matamis ba yan.
Tikman natin.
Uh,
Oo, lahat tayo magtitikim.
tagal ko na dito, hindi pa ako nakatikim ng ganyan. Baka ngayon pa lang. Op. Okay, abot mo. Abutin mo, darling.
May malikma mo.
Abot, baba pa konti. Yun, laki oh. Bitawan mo. Yun.
Ay, ang laki pala. Turn over na.
Sarap eh. Op, ya.
Tagalog lang.
Yan ang mga idol oh. O, anong prutas to? Anong tawag to sa inyo? Ah, kakainin natin ngayon. Siguro napakatamis to. Hindi pa ako nakatikim nito mga idol. Daming ano, daming bunga kasi ang puno na yan. Uh, nagpitas ako ng isa. Yan natin. Yo.
Talakon.
Mm. Para rin lang palang ano, para rin lang guyabano mga idol. Tikman ko. Mm.
Nga.
Ayan, bigay, ibigay ko sa kanila. Oh, kainin nyo. Hey, hati-hati kayo. Yung buto nito itanim.
Gudong ka ro, gudong ka ro.
Sarap. Mm.
Mm. Kay mamu pa.